Ay nako, hindi ko na kayo kailangan. Kasi nga may dishwasher na ako. Kaya ko nang mabuhay nang wala kayong tatlo. So pwede na kayong umuwi. Hindi ko na kayo kailangan.
Okay lang. Alis na kami.
Ano? Isa to sa pinakapaborito ko na gamit ko sa bahay kasi sobrang pinapagaan ng buhay ko nito. Dahil maarte talaga ako, dahil kahit may mga tumutulong sa akin, gusto ko yung kaya ko. Yung kaya kong mawala ka sa buhay ko. Ganon. Nakakaiyak kaya yung ganito kasi naalala ko nung bata ako, kami ng lola ko, naghuhugas lang kami sa parang timba o let's say sa batya, tinitipid namin yung tubig, tapos pagod na pagod kami kakahugas. May mga malaki naman ang mga dishwasher at meron din ako noon. Actually, sa bahay siya ng ate ko nakatambak. Kasi be, hindi din naman di kasi madami yung tao na kumakain dito sa bahay namin. So, hindi ko kailangan ng malaking dishwasher. Ang kailangan ko yung ganito lang. Tsaka yung very aesthetic lang, Mima. Tawag kayong hihinto hanggat hindi pa tumutunog yung... Yan, narinig niyo yung teng teng teng. Hi! Nakaka-excite talaga! Oven ba yan? Pang-bake ba yan? Microwave ba yan? Hindi. Tangina. Meron din siyang sabon na para dito. Ayan, liquid dishwasher. Pinupuno ko lang itong lalagyan dito. Tapos, bago ko yung ilagay sa loob, ay naglalagay na ako ng mga maruming baso. Yan, ito po pwede yung mga kutsara, pinggan, or mga mangkok. Tapos, lalagay ko lang siya ng ganyan. Tulak ko lang siya ng ganun. So, kung nakakondo ka or simpleng bahay. Actually, ako nga, hindi ako kondo o simpleng bahay. Napakalaki ng bahay ko. Pero ito yung ginagamit ko. O, di ba? Nalagay mo na yung tubig. Nailagay mo na yung mga marurumi. Nailagay mo na din ang Ava Plus Dishwasher Rinse Aid Kineso. Iba-iba kasi yung mga liquid, yung mga tablet, Kineso. Hello, ayun. Tapos, depende yan kung anong gusto mo. Selection, Eco, Eco-Friendly Strong. Ayan, 89 minutes yan. Pang fruits lang ba yan? 19 minutes lang. Gusto mo, dry lang. Tutuyuin mo lang. Kung ayaw mo dyan maghugas. Standard, 69 minutes. Pwede rin quick. More on ang pinipili ko talaga yung quick. Then, kusa na siyang, ayan na, let the magic begin. So, mapanood mo dito yung magic kung paano siya linisin. Nung buntis ako, alam ko napanood nyo na yung video na yon, unboxing ako, baliw na baliw ako sa dishwasher na to. Perfect din siya sa mga mommies kasi meron din silang saktong sabon na pwede sa mga bote ng bata. Ayan, kita niyo yan? Oh my God! Oh my God! Diba? Sinasabon-sabon siyang ganyan, Mima. Ay, may naalala ako. Gusto ko itong ihabol, Keme. Pwede mo siyang i-pause. Tapos, pak, buksan mo. Teka, ihahabol ko sandali. Nagsasabon pa lang naman. Nagsasabon pa lang. O, pak, habol mo ganyan. Tapos, pak. Play mo ulit. Diba? Grabe yung talsik. Parang kay Jowa. <laughs> Pinaalala ko siya. <laughs> At kung nagtataka kayo kung saan napupunta yung tubig, saan napupunta? Eh, di sa mama mo. Ay, meron siyang parang tubo.
Ganyan. Tapos meron siyang ganito. Mamaya, dyan lang din siya malalaglag. Pag ganyan lang, kung anong gusto mong style, gusto mo pag ganun, pag gilid lang. Ako, hinahayaan ko na lang siya nakaganyan sa gilid, eh, oh. Papanood mo na malilinis. Tapos alam niyo ba, naiinit pa yan. Pagkatapos, ida-dry niya pa yan. So pag lumabas yan mamaya, sobrang malinis na, sobrang safe na, ready nang gamitin. At maraming Toro Family ang may gusto na magkaroon din sila ng ganito. Kasi nga, perfect siya, Mima. Kalokohan ako bubuhat. Happy Mother's Day!
Ala, ano yan?
Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day!
Hi! Gusto ko!
Baba ko ba?
<laughs> Oo.
Oh, Daddy, gusto ko to!
Alam mo yan. <laughs> Para sa social niyong bahay. Ayan.
Oh my God!
Sa bago niyong house. <laughs>
Nawala yung antok ko doon. Ay, Daddy, gustong gusto ko kasi to.
Totoo. Gustong-gusto niya to.
<laughs>
Di ba? Ayan. Para na tayo may ganito.
Alam mo, gusto ko talaga nagsasabi sa'yo ng wishlist ko. <laughs>
<laughs> Para pag biglang ano, ayan na. O, di ba? Oh my God! Alam mo yan, sis.
Oh my God, thank you so much!
Oh, may libre na yan na isang sabon dyan. Kaya ikaw nang bahala mag-maintain.
<laughs>
Parang baka pati sabon, ako aanuhin mo, ha. Are you happy?
Yes, sobra! Thank you, thank you, thank you.
Happy Mother's Day!
<laughs>
Hindi ka na matatakot mawala ng kasambahay.
True! Oh my God, ang saya ko!
Di ba? Pag nilayasan ka nila. <laughs>
<laughs> Thank you so much! <laughs> Sobra!
Happy yarn? Oh my God! Sobra-sobra!
Sobra, sobra!
Sabi mo kay Happy ah, ang bait-bait ko sa'yo. Kailangan alam na rin yan, hindi yung lagi niya akong inaaway kasi akala niya lagi lang kitang inaaway. Kasi na, galit ako kay Mami Oni ah.
Ni-bless ka ni Papa Jesus. <laughs>
I-bless na ako ni Papa Jesus. <laughs>
Daddy!
Ah, Daddy!
Daddy!
O, lagay niyo na yung sa kotse niyo.
Saya-saya ko.
Tawag na tawag mga kasambahay niya lang.
Lalagay ko! Papatulong na lang. Papatulong ko kayo na.
Ang saya ko!
Gustong-gusto ni Papi talaga. As in, sobra.
Oo. Sobra talaga.
Ilalagay niya lang doon sa may ano, sa bago ng kusina. <laughs>
Oh my God, ang saya ko talaga. Nawala yung antok ko, Daddy. Naantok na ako, naghilot na ako ng legs dito. Gising ako bigla!
Mukhang pala dito.
Maantok ka, be. Ako nga, pagod na pagod ako eh.
Hello. Ang pangit ko, di ba?
Happy Mother's Day!
Ay, thank you!
<laughs>
Thank you, ang aga naman ito.
Thank you, Mick.
Aga naman.
Yes, Happy Mother's Day.
Aga naman pang Mother's Day nito.
Do you know what that is?
Mini dishwasher?
Like, ano, downstairs? Like what I have?
Aha.
Oh.
The white one.
In our bedroom. Thank you. Thank you, kapatid.
<laughs>
Thank you, Vicente.
And Happy Mother's Day.
Thank you so much.
<laughs>
Alis na kami.
Ano? Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.